Naku po, grabing problema na to. Kinain na ng anay. Pero walang problema yan. Kaya natin remedyoan yan. Na nilagyan ko na ito ng automotive para maging background. At nilagyan ko na rin ito ng uh, wood stain. Ngayon, na, hintayin mo natin itong matuyo, yung wood stain na yan. Hindi naman siya as in tuyong-tuyo. Kailangan eh yung medyo malagkit lang para makapag-design tayo. Hintayin na lang natin itong matuyo or yung maging maiga ng konti. Yung mga nakikita niyo na yan, yung mga kayat na yan, yan ang magiging guide natin para maging design. Para maging kahoy ulit. Pag malagkit na yung wood stain, ah, pwede nyo na itong haspihan o gumawa kayo ng inyong design na basta magmumukha na talaga siyang uh, kahoy. Kailangan din talaga dito ng tiyaga kasi medyo pagkaka, pagkaka-design mo dito, nawawala yung design niya. So paulit-ulit mo na itong gagawin hanggang sa hindi na siya nagpi-fade yung design mo. Ugaliin niya na magmamas yung kagaya nito para hindi niya naaamoy yung pintura para uh, safe din naman ang inyong uh, pagkatrabaho. Mataas kasi ang uh, chemical content ng lacquer thinner kaya lagi dapat nakamask para safety po tayo. Ngayon ay uh, i-spray ko na ito ng sanding sealer para ma-cover up yung ating uh, wood stain. Ba po, sa iba po magtatanong, uh, bakit nilalagyan pa ng sanding sealer kung pagkatapos natin maglagay ng wood stain? Uh, ito po kasing wood stain ay uh, kung wala po itong sanding sealer ay napakatagal po nitong matuyo. Uh, bibilang po talaga kayo ng Uh, five hours to six hours bago po ito matuyo. At yun po ang dahilan kaya lagi po tayo naglalagay ng sanding sealer tuwing tayo po ay nagbabarnis. At ito nga, sa wakas, natapos na rin ang ating barnisin. Ito na po ang ating uh, natapos na gawain ngayong araw na ito. At sana po mag-enjoy po kayo sa panonood at sana po ay uh, may natutunan po kayo kahit papaano sa larangan po ng uh, pagpipintura. Maraming maraming salamat po and have a good day!